Magandang araw sa lahat. Ngayon ay tatalakayin naman natin ang mga elemento ng tula. Pag sinabi nating elemento, ito yung mga sangkap o component para masabing tula ang isang babasahin o isang panitikan. At ang mga elemento ng tula na tatalakayin natin ngayong araw ay ang sukat, pangalawa ang tugma, pangatlo ang kariktan, at pang-apat ay ang talinghaga. Simulan natin ito sa pagtalakay ng unang elemento, ang sukat. Kapag pinag-uusapan natin ang sukat ng tula, ito ay tumutukoy sa bilang ng pantig o syllable sa bawat taludtod. Paano nga ba binibilang ang pantig? So, ang pantig po, ito ay tumutukoy doon sa pagkakahati-hati ng mga tunog sa isang salita. Halimbawa, yung salitang pagpapalaya. Kung bibilangin natin ang pantig nito, pag, pa, pa, laya. Sa makatuwid, mayroon itong 5 pantig o syllable. Ang mga salita na nakalista sa inyong screen ngayon ay ilang mga salita lamang na maaari ninyong bilangin yung bilang ng pantig bilang inyong pagsasanay. Bilang pagpapatuloy, mayroon tayong iba't ibang uri ng sukat. Mayroon tayong wawaluhin, lalabing isahin, lalabindalawahin, lalabing apatin, at lalabing waluhin. Kapag wawaluhin, mayroon itong 8 pantig o 8 syllables kada taludtod. Kapag lalabing isahin naman, mayroong 11 o 11 na pantig o syllable sa isang taludtod. Kapag lalabindalawahin naman, may 12 o 12 pantig. Samantala, kapag lalabing apatin, may 14 o 14 na pantig. At panghuli, kapag lalabing waluhin, mayroong 18 o 18 pantig o syllable kada taludtod. Bilang aplikasyon o pagsasanay, mangyaring suriin ang halimbawang saknong na nasa screen ninyo ngayon. Pag-ibig anaki aking nakilala, di dapat palakhin ang bata sa saya, at sa katuwa ay kapag namihasa, kung lumaki walang hihinting ginhawa. Ito ay sipi mula sa Florante at Laura ni Francisco Baltazar. Ilan ang sukat ng saknong na ito? Kung bibilangin, ang saknong na ito ay may sukat na lalabindalawahin dahil bawat saknong ay nagtataglay ng 12 o 12 na pantig o syllable. Sunod na saknong, suriin ulit at alamin ang sukat. Sa masamang kapalaran, hindi sukat na asahan, nang sumapit sa ibabaw, kabayo niya ay namatay. Ito ay sipi mula sa koridong Ibong Adarna. Ilan ang sukat ng saknong na ito?
Kung bibilangin, ang saknong na ito mula sa Ibong Adarna ay may sukat na wawaluhin dahil mayroon itong tigwawalo o tigi-8 na pantig o syllable sa bawat taludtod. Isa pang pagsasanay o pagsintang labis ang kapangyarihan, 10 mag-aamay iyong nasasaklaw. Pag ikaw ang nasok sa puso ninuman, hahamaking lahat masunod ka lamang. Ito ay sipi muli mula sa Florante at Laura ni Francisco Baltazar, ilan ang sukat ng saknong na ito. Kung bibilangin, ang saknong ay mayroong 12 sukat sapagkat ang bawat taludtod ay may 12 o 12 na pantig. Ngayon naman ay dumako tayo sa ikalawang elemento ng tula, ang tugma. Kapag sinabi nating tugma, ito ay tumutukoy sa pagkakatulad o pagkakapare-pareho ng huling tunog o huling pantig o syllable sa bawat taludtod. Halimbawa, pansinin ang saknong na ito mula sa tulang sa huling silahis. Inaabangan ko doon sa kanluran ang huling silahis ng katag-arawan. Iginuguhit ko ang iyong pangalan sa pinong buhangin ng dalampasigan. Kapag sinabi nating silahis, sun ray, no, o yung sikat o sinag ng araw. So, ano ang tugma na tinutukoy sa tulang ito? Ang tugma ng saknong na nakikita ninyo sa inyong screen, mayroon itong tugmaan sapagkat yung huling letra o huling tunog o huling pantig o syllable ng kada taludtod ay nagtatapos sa letrang N. Sa makatuwid, ang saknong na ito ay mayroong tugmaan na pare-pareho dahil nga ang huling letra o tunog nito ay magkakatulad o magkakaparehas. Dagdag pa, may dalawang uri ng tugma, yung tugmang ganap at tugmang di ganap. Paano iyon natutukoy? Tandaan ninyo, kapag ang isang saknong ng tula ay mayroong mga taludtod na nagtatapos sa A, E, I, O, U o mga patinig o vowel sa English, ito ay tugmaang ganap. Ulitin po natin, kapag ang huling letra ng bawat taludtod sa isang saknong ay nagtatapos sa A, E, I, O, U, ang tugmaan po nito ay tugmaang ganap. Samantala, kapag naman ang tugmaan o ang huling titik o letra ng taludtod ay nagtatapos sa B, K, D, G, P, S, T, o kaya naman L, M, N, N, G, R, W at Y, ito ay tugmaang di ganap. Meron din tayong tinatawag na mga rhyming scheme o rhyming pattern sa Filipino. Ito yung tinatawag nating apat na uri ng tugmaan. Meron tayong tugmaang pare-pareho, may tugmaang inipitan, tugmaang salitan, at tugmaang sunuran.
Isa-isahin natin. Masasabi nating ang tugmaan ay pare-pareho kapag yung dulong letra ng salita sa bawat taludtod ay magkakapareho. Halimbawa, kung ang unang taludtod mo ay nagtatapos sa ulan, yung ikalawang taludtod ay nagtatapos sa salitang katapusan, ang ikatlong taludtod ay nagtatapos sa patutunguhan, at ang huling taludtod ay nagtatapos sa palaisipan, pare-parehas na letrang N yung dulo ng kada taludtod at ang kanilang mga tugma ay pare-pareho. So ito ay halimbawa ng tugmaan na pare-pareho kasi same o pare-parehas yung huling letra ng taludtod. Ikalawang uri ng tugmaan naman ay ang tugmaang inipitan. Ito naman, kung papansinin ninyo, iniipit yung dalawang magkaparehas na tugma sa gitna, kaya siya tinawag na inipitan. So kung ang unang taludtod mo ay nagtatapos sa N, ang ikalawang taludtod ay nagtatapos sa T, ang ikatlong taludtod ay nagtatapos ulit sa T, at ang huling taludtod ay nagtatapos naman sa N. Ang uri ng tugmaan nito ay inipitan. Bakit? Kasi yung dalawang taludtod na nasa gitna, yung nagtatapos sa lungkot at pagkatakot, sila yung may magkaparehas na tugma. Tapos yung unang taludtod at yung ikaapat na taludtod, yung ulan at palaisipan, sila naman yung nasa labas. O sila yung umiipit doon sa dalawang tugmaan na parehas nagtatapos sa letrang T. Kaya ang tawag dyan ay tugmaang inipitan. Sunod, tugmaang salitan. Ibig sabihin, alternate yung tugmaan. Pansinin natin yung halimbawa. Halimbawa, yung iyong taludtod ay nagtatapos sa letrang N, tapos yung ikalawa ay nagtatapos sa letrang T, yung ikatlo ay nagtatapos ulit sa letrang N, at yung pang-apat na taludtod ay nagtatapos sa letrang T. So, salitan kasi ang tugmaan ay N muna, tapos T ulit, tapos N ulit, tapos T. Yan ay tugmaang salitan. Sunod naman, yung panghuling uri ng tugmaan ay tinatawag nating sunuran. Ibig sabihin, magkasunod yung magkapareho ng tugma. So halimbawa, yung unang taludtod natin ay nagtatapos sa letrang N, yung ikalawang taludtod ay nagtatapos sa letrang N ulit, samantala yung ikatlo at ikaapat na taludtod ay nagtatapos sa letrang T. So ang tugmaan na meron ito ay sunuran kasi magkasunod muna yung magkaparehong tugma, yung letrang N, tapos sinundan ulit ng magkaparehong tugma na letrang T.
Pansinin natin ngayon ang tugmaan sa halimbawang saknong na ito. Tukuyin ninyo kung ito ba ay pare-pareho, kung ito ba ay inipitan, ito ba ay salitan o sunuran. Pag-ibig anaki aking nakilala, di dapat palakhin ang bata sa saya, at sa katuwa ay kapag namihasa, kung lumaki walang hihinting ginhawa. Sipi muli ito mula sa Florante at Laura ni Francisco Baltazar. Ano ang uri ng tugmaan na mayroon ng saknong na ito? Ang uri ng tugmaan na mayroon ang halimbawang saknong ay pare-pareho. Bakit? Sapagkat yung dulo ng bawat taludtod ay nagtatapos sa letrang A o sa tunog na A. Nawa ay naging malinaw na sa inyo ang tugma bilang elemento ng tula. Ngayon ay dumako tayo sa ikatlong elemento, ang tinatawag na kariktan. Pag sinabi nating kariktan, yung root word o salitang ugat nito ay marikit. Pag sinabi nating marikit sa Filipino, ang ibig sabihin nun maganda. So dapat daw ang isang tula ay nagtataglay ng kagandahan o kariktan. Kapag sinabi nating kariktan, ito ay tumutukoy sa kagandahan at malinaw na paggamit ng pandama upang makapagbigay ng detalye na nakatutulong sa imahinasyon ng mambabasa o nakikinig ng tula. Para masabi daw natin na maganda ang isang tula, dapat daw ay nabubuhay nito yung imahinasyon ng mga mambabasa o nakikinig gamit lamang yung mga salitang ginamit doon sa isang tula. Sige, iproseso natin. Makakatulong sa atin sa pagsusulat ng tula yung limang pandama o yung paggamit ng limang pandama para mas makapagbigay pa ng detalye. Ano ba yung limang pandama na yon na kailangan natin para maging marikit o maganda yung ating sinusulat na tula? Una, yung paningin. Pangalawa, pang-amoy. Pangatlo, panlasa. Pang-apat, pandinig. At panlima, pandama. Klase, tandaan natin, kapag tayo ay sumusulat ng tula at babasahin ito ng ibang tao, tanging mga salita lang ang mababasa nila. Kung kaya, dapat yung mga salitang gagamitin natin ay nabubuhay yung kanilang imahinasyon at dapat yung mga salitang gagamitin din natin ay may koneksyon sa kanilang mga pandama para nai-imagine nila kung ano yung tinutukoy ninyong detalye. So halimbawa, sa paningin, kung gusto ninyong ilarawan ng isang tao gamit ang inyong paningin, syempre, magbibigay kayo ng mga description na maglalarawan sa mga nakikita ninyo. Siya ba ay maganda? Siya ba ay matangkad? Siya ba ay maputi? Kung maglalarawan naman kayo ng isang tao o isang bagay sa tula, syempre gagamitin ninyo yung pandamang pang-amoy para ma-imagine o matukoy ng mga mambabasa ng tula ninyo kung ano yung amoy ng isang bagay na nilalarawan ninyo. Ganon din yung panlasa, pandinig at pandama. So tandaan po natin, no, kapag tinutukoy natin yung kariktan ng tula, tumutukoy ito sa paggamit ng mga salita na kaugnay sa ating mga pandama nang sa gayon ay mabuhay yung imahinasyon ng mga mambabasa o makikinig ng isang tula. Ngayon ay dumako naman tayo sa huling elemento ng tula, ang talinghaga. Pag sinabi nating talinghaga, ito ay tumutukoy sa natatagong kahulugan o mensahe ng tula. Ibig sabihin, hindi literal, hindi hayag, o hindi direct yung mensahe. Bakit? Kasi ginagamitan po ito ng mga malilikhain o masining na salita para makarating sa mambabasa yung nakatagong mensahe. So, kapag pinag-uusapan natin yung talinghaga ng tula, madalas dito papasok yung paggamit natin ng mga simbolismo, idyoma, at tayutay. So, isa-isahin natin, ano ba yung simbolismo? Kapag sinabi nating simbolismo, ito yung mga salitang ginagamit natin sa tula na may kinakatawang iba pang kahulugan. Ibig sabihin, hindi nga literal. Halimbawa, kapag ginamit natin yung salitang sungay sa isang tula, ang isa pa sa mga posibleng kahulugan nito o representasyon nito ay kasamaan. Kapag naman ginamit natin yung kulay na asul o kaya naman yung salitang langit, ang iba pang kahulugan nito ay kapayapaan. At yung huling halimbawa, kapag ginamit natin yung salitang buwaya, ang isa pa sa mga tinatagong kahulugan nito o sinisimbolize nito ay yung pagiging kurakot o swapang. So yan ay mga halimbawa ng simbolismo. Sunod naman ay idyoma. Ginagamit din natin ng idyoma para maging matalinghaga ang isinusulat na tula. Kapag sinabing idyoma, ito yung napagkasunduang wika ng isang bayan. Nakatago at hindi literal ang kahulugan. At ito rin ay mga matatalinghagang pahayag. Halimbawa, kapag sinabi natin sa Filipino yung idyomang balat sibuyas, ang ibig sabihin nito ay iyakin o maramdamin. Tandaan klase, ang mga idyoma ay hindi literal ha. So, ito pa yung ibang mga halimbawa. Pag sinabi nating butas ang bulsa, ibig sabihin nun, walang pera. Kapag sinabi nating pusong mamon, ang ibig sabihin nun, mabait. Kapag sinabi nating nagdilang anghel, ibig sabihin nun, nagkatotoo ang sinabi. Kapag naman guhit ng palad, ang ibig sabihin lang nun ay kapalaran o fate.
At kapag sinabi naman nating magsunog ng kilay, ang ibig sabihin nun ay mag-aral ng mabuti. Kapag naman suntok sa buwan, ang ibig sabihin ng idyomang yon ay imposible. Kapag naman iguhit sa tubig, ang ibig sabihin nun ay kalimutan. Kapag di mahulugang karayom, ang ibig sabihin maraming tao. At kapag sinabi namang ikrus sa noo, ibig sabihin ay tandaan. O sana klase itong talakayan natin ay ikrus ninyo sa inyong mga noo o tandaan. At ang panghuli na makakatulong sa atin para maging matalinghaga ang tula ay yung tinatawag nating tayutay. Kapag sinabi nating tayutay, ito ay tumutukoy sa salita o isang pahayag na ginagamit upang bigyang diin ang isang kaisipan o damdamin. Sa English, ang tayutay tinatawag nating figures of speech. So, isa-isahin natin ano ba yung mga halimbawa ng tayutay. Ang unang halimbawa ng tayutay ay yung simile o pagtutulad. Ito ay gumagamit ka ng mga salita para ihalintulad o ikumpara ang isang tao o isang bagay sa isa pang tao o isa pang bagay. Ibig sabihin lang nun, may dalawang bagay o dalawang tao kang pinagkukumpara at para mapagkumpara sila ay gumagamit ka ng mga salita na gaya ng salitang kagaya, kapara, parang, tila, katulad, wari, at iba pa. So pansinin natin ang halimbawa na nasa ibaba. Tila siya'y isang anghel na bumaba sa langit. So ano yung dalawang tao na pinagkukumpara dyan? Yung siya at yung anghel. So pagtutulad yan. Bakit naging pagtutulad? Kasi gumamit din tayo ng salitang tila. Isa pang halimbawa, ang kagandahan niya'y tulad ng isang diwata. So ano yung pinagkukumpara dyan? Yung kagandahan ng isang tao, nung niya na tinutukoy, at ng diwata. Tapos, ito ay masasabing pagtutulad o simile kasi ginamitan din ng salitang tulad. Pangalawang halimbawa ng tayutay, yung tinatawag naman nating metapora o pagwawangis. Dito, tuwirang paghahalintulad na yung pinagsasanib ang katangian ng dalawang paksa o dalawang bagay upang mabigyang diin ang pagkakatulad. So, kung kanina sa simile o pagtutulad ay kinukumpara natin yung dalawang bagay o dalawang tao at ginagamitan natin ito ng mga salita o mga keyword, dito sa metapora o pagwawangis wala na. Direkta na yung pagkukumpara. Halimbawa, sa awitin ni Moira na Kumpas, ikaw ang kumpas pag naliligaw, ikaw ang kulay sa langit na bughaw. Sa bawat bagyo na dumarayo, ikaw ang kanlungan na kailangan ko. So, ano yung pinagkukumpara dyan? Doon sa unang pangungusap, ikaw ang kumpas pag naliligaw. Yung ikaw yung unang tao na tinutukoy dyan, at yung salitang kumpas, doon natin kinukumpara yung ikaw o kung sino man yung tinutukoy doon sa pangungusap. At kung papansinin ninyo, direkta na, wala nang ginamit na salita na gaya ng tulad, kagaya ng, kapara o parang, kasi nga direkta na yung paghahalintulad. Yun po yung metapora o pagwawangis. Sunod naman na halimbawa ng tayutay ay yung personifikasyon o pagsasatao. Ito yung pagbibigay ng katauhan o kakayahang nasa tao sa mga bagay na hindi gumagalaw o walang buhay. O sa madaling sabi, yung character o traits ng isang tao o na para sa tao ay ibinibigay natin sa isang bagay na wala namang buhay. Halimbawa, sa awitin ng Ben and Ben na Bibingka, simbang gabi na naman, tayo gising na, patulog pa lang ang buwan. Ang simoy ng hangin, dahan-dahan na humahaplos sa mukha ng bawat tao. Pansinin natin yung pangalawang pangungusap. Tayo gising na, patulog pa lang ang buwan. So wala namang mata o wala namang buhay ang buwan. So paano siya natutulog, di ba? Yung salitang pagtulog o yung aksyong pagtulog ay ginagawa lamang ng isang tao. Isa pang halimbawa, ang simoy ng hangin dahan-dahan na humahaplos sa mukha ng bawat tao. Yung hangin, wala naman itong kamay. So paano siya hahaplos o paano niya itatouch yung mukha ng bawat tao? So ito po ay halimbawa ng pagsasatao kasi yung kakayahan ng tao na humaplos ay ibinigay doon sa simoy ng hangin na wala namang buhay. At panghuling halimbawa ng tayutay ay yung tinatawag nating hyperbole o pagmamalabis. Gumagamit ng eksaherasyon sa mga pahayag na halos imposibleng mangyari. Kumbaga nagiging OA yung isang statement. Halimbawa, mula sa awitin ni Juan Carlos Labajo na Buwan, ang iyong ganda'y umaabot sa buwan, ang tibok ng puso'y rinig sa kalawakan. Ang hyperbole o pagmamalabis na uri ng tayutay ay ginagamit natin para i-exaggerate nga o para bigyang diin yung isang katangian ng bagay. Halimbawa, dito sa lyrics ng kanta ng buwan, ang iyong ganday umaabot sa buwan. So napaka OA, no, ang layo ng pinag-aabutan nung kagandahan ng isang tao. Ang tibok ng puso'y rinig sa kalawakan. Napaka-imposible naman no, na yung tibok ng puso ng isang tao ay maririnig mo hanggang sa kalawakan o sa universe. So, yan po halimbawa ng hyperbole o pagmamalabis. So, dito po natin tatapusin yung talakayan natin hinggil sa iba't ibang mga elemento ng tula.
Maraming salamat sa panonood, Kabanwa. Maaari mong suportahan ang ating channel sa pamamagitan ng pag-like at pag-subscribe. Maaari mo ring ikomento sa ibaba ang mga aralin sa Filipino na nais mong gawan pa natin ng video lesson. Hanggang sa muli, maraming salamat.